Kung bago po kayo dito sa aming channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa aming mga bagong upload na videos. Okay? Yan. So, ang topic ko po ngayon is about kay Poppo. So, gunawa ko na pong sideline or extra pagkakakitaan si Poppo. Actually, last year pa ako ini-invite ng mga kakilala ko na mag-join. Pero hindi po ako nagka-interest dahil sabi ko parang ang hirap, no? So, ang reason out po muna kung bakit ako napapayag or bakit pinasok ko na ito, kung napapanood nyo po yung aking mga previous videos, no, about sa case ng anak ko, lalo na doon sa kanya, doon sa heart niya, na which is need nga ng operasyon, hindi pa naman sa ngayon. Meron po akong urgent na problema sa kanya na kailangan kong magawa sa lalong madaling panahon dahil yun nga po ang problema niya is yung sa mata. Yun ang goal ko talaga ngayon. Kaya ako nag-decide na maglaro po ng Poppo. So, si Poppo na lang yata ang nakikita kong pag-asa para ma-achieve ko yung goal ko na makaipon or makadagdag para po sa operasyon niya sa mata. Operasyon po sa mata ng anak ko. Yun po ang goal ko talaga ngayon. Kaya po pinasok ko. Bakit hindi ako nag-start last year pa na iniimbitahan nila ako? Sa sitwasyon ko po kasi bilang single mother, the same time nagtatrabaho, tapos ang anak ko is hindi naman po lingid sa kaalaman nyo na may kapansanan, napakahirap. Dahil ang rules po ni Poppo is kailangan magla-live ka ng 2 hours. Take note, 2 hours. So sa mga nag-i-invite po diyan na mga team leader or kung sino man po na kahit yung sino man po na naglalaro na at gustong maka-invite, no, sa team nila, explain nyo naman po kasi sa experience ko bakit hindi ako nag-join before. Kasi ang sabi is magla-live ka ng 2 hours. Hindi naman in-explain na yung 2 hours na yon na task kay Poppo is hindi mo naman kailangang tapusin the same time na dire-diretso.
O pwede po siyang putol-putol. Okay? Pwede siyang putol-putol. Basta, ang task na yon is kailangan mong mayari within that day. Yun pala. Kaya ako hindi sumasali noon. Siyempre, ang hirap, no? Paano kung gusto mong kumain? Paano kung gusto mong pumunta ng palikuran? Naiihi ka or ano, di ba? Tapos yung anak ko, pag nagtawag, anong gagawin ko? Eh di, wala ding kwenta. Walang nangyari sa pagla-live ko, di ba? Yun pala yun. So, ngayon, base sa experience ko na nangyari na nga, na pwede mo siyang tapusin yung task na yon ng putol-putol. Basta matapos mo siya sa isang araw. Hindi mo na kailangan ipagpaliban pa or paabutin pa uli in the next day. Yon. Kaya, sa mga gusto po, or gustong manghikayat yan, i-explain yung mabuti para makarami din kayo ng invite, diba? Ganon. Yun namang paglalaro po kasi ang task niyan is sa solo live is dalawa. Isang 1 hour, pag natapos mo yung 1 hour na yon, meron kang 10,000 points. Then, pag natapos yung 1 hour na yun, i-claim mo na yung points mo. Okay? At gusto mong dumiretso, magko-continuous na yon. Direkta na po yon sa natatakbo sa oras para matapos mo yung 2 hours, which is pag natapos mo, magkakaroon ka ng 20,000 points. But, para po hindi tayo magkaroon ng violation, base sa experience ko na second day pa lang nagkaroon na ako ng violation kay Poppo, eh, siguraduhin po ninyo na ang inyong internet ay malakas. Okay? Pagka po nakikita ninyo, nagso-solo live kayo at nakikita ninyo na mayroong message sa inyong screen na bad connection ang inyong signal, is patayin nyo na po agad-agad. Okay? Take note, may reminder po or may message si Poppo na nagsasabi kung ang internet nyo ay mahina. Okay? Kaya pag nakita nyo na yon, Patayin nyo na kaagad. Pahinga kayo ng 1 minute, 2 minute, 5 minutes or half hour, nasa sa inyo na yon. Okay? Saka nyo uli buksan. Okay? Dire-diretso na po yun. Kung ano yung na-consume nyo nung una na oras ninyo, ng time nyo sa pagla-live, dire-diretso na yon. Okay? So, magko-continuous na yun hanggang matapos nyo yung 2 hours na live. Yan. So, yan ang naging violation ko kay Poppo. Nakita ko talaga yon, which is walang nagturo sa akin, walang nagsabi sa akin. Okay? Self-learner na lang din po. Yung tutuusin ang nangyari sa akin. So, anong mangyayari kapag ang signal ninyo is mahina, okay, at nagkaroon kayo ng violation kay Poppo? Yung pagsusolo live nyo ng 2 hours, which is 20,000 points, mawawala na yung 2 hours. Ang magiging live mo na lang is 1 hour, which is ang price mo na lang na points is 1,000 lang. Diba? Ang laki ng binaba. Parang madidismaya ka na kasi 1,000 na lang, imagine. Ako, ang lakas-lakas ng signal ko, pero ganun ang lumabas. So, ano magagawa natin? Yun ang rules ni Poppo. Kaya kailangan natin sumunod. Diba? Wala tayong magagawa. Since ako, kailangan ko talaga ng extra income para makaipon ako ng pera, pampaopera sa mata ng anak ko, pagtsatsagaan ko talaga. Okay? Pagkatapos ng trabaho ko, imagine nyo, nagla-live ako. Uuwi ako ng 10 p.m. Lalabas ako ng trabaho ng 10 p.m. Dumarating ako ng bahay 11 p.m. ng gabi. Hindi na po ako nagla-live. Hinihintay ko ng mag 1 a.m. bago ako mag-start ng live. 1 hour na lang. Hindi na 2 hours dahil nagka-violation na nga ako sa kanya. So, wala na. Ang price ko na lang doon na point is 1,000. Pero pinagtsatsagaan ko. But, meron pa rin po yun. Pag in-scroll nyo sa pataas, sa baba noon, meron pang another task. Magjo-join ka sa magla-live ka, magjo-join ka sa party live, which is uupo ka sa crown seat. Yung crown seat na sinasabi, may mga host na nagla-live party, pasok ka diyan sa mga live party, okay? Uupo ka doon sa golden seat, which is 1, 2, 3, 4. Siyempre, yung 1, yung host na yon. Okay? Ganon. Doon lang tatakbo yung oras nyo. Hindi kayo po pwedeng umupo sa 5, 6, 7, 8, 9. Wala. Walang silbi yung pagla-live ninyo dahil hindi yun counted. Okay?
So, pag natapos mo ang 1 hour doon sa crown seat na yon, live party, ang meron kang price na 800. So, pag tumungtong ng 2 hours, makukuha mo is 1,600. So, imagine 2,600 ang nakokolekta ko lang every day. Compare mo before na nung umpisa na 20,000 plus 1,600, di ang laki, di ba? Pero pinagtsatsagaan ko talaga. Ang kagandahan lang po sa ano, po pwede ka namang magsolo. Hindi mo na, kung ayaw mo nang pumasok sa mga team, okay lang, kikita ka naman kahit solo ka. Pero, mas maganda pa rin yung mayroon kang team. Alam mo kung bakit? Sa experience ko na lang din. Mayroon pong mga host party live at mga host na hindi ko naman nila lahat open yung kanilang live party, pwede kang umupo. Pero, magpaalam ka na ikaw ay makikiupo sa crown seat or sa CS na sinasabi. Papayagan ka naman po. Pero, kapag meron silang ka-team or kakilala na gusto ring umupo, ilalaglag ka na. Naranasan ko na po yan ilang beses, nilaglag ako. Magugulat ka na lang, oh. Magugulat ka na lang kasi tumunog na yung mic, nalaglag ka na, wala ka na doon sa screen. Wala na. Mayroon naman na mga host na pa-party live na sarado yung kanilang party live. Ayaw nilang magpa, ano, sa team lang kasi nila yun. Yun po ang kagandahan talaga pag may team ka. Kailangan mag-join ka pa rin sa team para hindi ka na mahirapan na hahanap-hanap kung sino yung mga nagla-live party tapos ganun din ang mangyayari sa'yo, no? Lalo na kung ang oras mo is hinahabol mo, okay? Or isinisingit mo lang, napakahirap. So kung maglalaro kayo or magpopo po kayo, maglaro kayo yung time na alam nyo na free kayo talaga. Okay? Hindi yung isinisingit-singit nyo lang. 'Di ba? Kailangan yung free time nyo talaga. Yung walang aabala sa inyo. May oras kayo. Ganon.
But remember, yung sinabi ko kanina na pagka na nagso-solo live kayo ng 1 hour to 2 hours at ganoon na sinasabing bad connection, patayin nyo na kaagad ah. At kailangan may allowance kayo, hindi saktong 2 hours is ano, mag-aalas 12 na ng umaga. Matatapos na kayo, hindi. Kailangan mag-adjust kayo ng 1 hour. Kasi pagka ganoon na ang connection nyo is paputol-putol na ganoon, sinasabi na bad connection kayo at papatayin nyo, nababawasan yung oras na inaano ninyo. Kaya kailangan meron kayong kahit isang oras na ano na allowance, no, para makumpleto nyo yung 2 hours. Kaya basta huwag kayong papaabot ng 12 a.m. Dahil wala na rin yun. Wala na, hindi na counted. Ganon. So, yun lang, mga base lang sa experience ko yun, no? Kung may mga interesado na gustong maglaro, pwede naman kayo mag ano diyan, mag-comment sa baba kung ano yung mga katanungan ninyo. Kasi ako, bago lang din, nakaka 1 week pa lang ako. Tapos meron ako dun sa party live ko na hindi ko na siya maklaim yung aking prize for 2 hours na party live. Hindi na siya ma-receive, guys. Bakit? Kung makikita nyo dun kasi sa inyong dashboard, may dashboard kayo eh. Pag kayo is sumali na kay Poppo, may dashboard yun. Bakit hindi ko ma-receive? Okay? So, hindi rin ma-explain ng iba bakit. So, nag-search ako, no? Bakit nga ba hindi ko ma-receive? Kasi meron po doon sa dashboard ninyo, kung makikita ninyo sa taas doon, meron siya nakalagay na mga hours doon, mga ano. Pag may nakita kayo doon na 150,000 na number, quota mo yon within the 7 days. Kailangan makota mo yung 150,000 na yon. Okay? Paano makokota yon? Doon po yun makokota sa kapag ikaw is nag solo live, may naghahagis sa iyo ng mga gifter. Sa gifter po yun. Mostly sa ano yun eh, party live sa crown seat. Okay? Sa party live yun, mga naghahagis ng mga gifter, yung points na yun, yung price na yun, yun yung pumapasok doon sa quota na 150,000.
Okay. Pag hindi mo yun na-reach within 7 days, hindi mo na talaga makukuha yung party live mo for 2 hours. Yung another 800 na points, hindi mo na ma-receive siya. Yun ang nangyari sa akin. Nagtataka ako bakit hindi ko siya ma-receive. Kasi hindi ko na-reach yung 150,000 na yon. So, yun lang. As of now, nandun pa lang ako. Nakaka 1 week pa lang ako eh. So, update ko na lang kayo kung ano nangyari. Pero, dahil nga sa sinabi ko sa inyo, katulad ng sinabi ko nung una, sideline ko po ito at kailangan ko talagang sumideline para sa anak ko. Dahil nga doon sa mata niya. Kung may mag-i-sponsor, why not? Nagpapasalamat po ako. Wala naman akong idea pa actually kung magkano yung operasyon na gagawin doon sa mga mata niya. Bakit ako nagkaroon ng idea at talagang magpupursige ako na ma-operahan or makaipon ng pagpa-opera. At kung napapanood nyo sa TikTok, yung sa Pilipinas, sa Pampanga, kay Dr., correct me if I'm wrong, Dr. Laksamana, yun. Doon talaga ako nagkaroon ng idea. Siyempre, ano naman ang silbi ng ano, gano'n na nga ang anak ko, mawawalan pa ng mata. Paano na lang, di ba? Kawawa naman. Kaya ipupush ko to, guys. So, sana suportahan niyo ako, please.